Lahat ho? Oo. Pakisulat mo nga lahat, miss. Kasi ano eh, hindi ko matandaan lahat yung ano, yung dosage. Hindi ko maintindihan yung nakasulat.
Ano ka ba naman, Mitch? Bakit ka nakatayo dito?
Kakausapin ko sana kasi si Jonas eh.
Hoy kayo, itigil niyo na nga yung dramahan. Nagiging regular entertainment na kayo ng mga pasyente dito. Ay nako, excuse me.
Jonas, pwede bang mag-usap tayo?
Oo naman. Tena.
Jonas, I'm sorry kung masama yung handling ko sa atin. At tungkol naman dun kay Jed.
Nag-usap na kami. Better yet, siya lang ang nagsalita. Nakinig lang ako. Alam mo, Mitch, if I'm going to lose you to anyone, it might as well be Jed. Alam mo, mabait yon. Kung minsan nga lang. At saka, kailangan nga lang rendahan.
<sighs> Yun na nga siguro problema sa'yo, Jonas. Masyado kang mabait. But one day, you will find someone.
Pero Mitch, wag mo lang ako i-date kay Gina.
<laughs>
Mitch. Never mind.
Eh, ba't iniwan niyo si Gingging? Sino kasama doon?
Oo. Kami ng tatay mo magpapalitan. Walang problema doon.
Mukhang nakabenta ka na naman ah. Alam mo, Gimo, lagi ka namin pinag-aawayan ng bata ka pa ng tatay mo. Lagi raw kitang kinakampihan eh. Eh, sa bagay, totoo naman eh. Spoiled ka sa akin eh. Eh, nag-aabogado pa ako, huwag ka lang mapalo.
Ano ba gusto niyong sabihin?
Ngayon ay nasa wastong pag-iisip ka na, Gimo. Hindi na kita kayang ipagtanggol sa tatay mo. Pero, mali. Kahit saan anggulo ko tingnan, mali, Gimo.
Di ko naman sinabi sa inyong ipagtanggol niyo ako kay tatay.
Oo nga, dahil matanda ka na. Pero pwede naman kitang pagsabihan, hindi ba? Anong naging pagkakasala ni Francine? At anong naging pagkakasala ng tatay mo? Sa akin man mangyari na makita ko ang taong mahal na mahal ko na nag-aagaw buhay. Siyempre, gagawin ko rin ang ginawa ng tatay mo. Naunahan niya nga lamang ako, nangutang siya. Pero sa akin, hindi ako mangungutang. Kahit magnakaw ako, gagawin ko! Kung mahina man siya, o kung gaano man kalaki ang naging pagkukulang ng tatay mo ng aking kapatid, eh, hindi niya kasalanan yun. Kundi, hanggang doon lamang ang kaya niya ibigay bilang isang ama. Nakausap ko na ang doktor mo.
Santi! No! Tama na! Tama na! Tigil niyo na yan! Itigil niyo na yan! Tama na! Huwag! Raul! Tama na! Sige, ituloy mo yan at hindi ako magdadalawang isip na... Dapat natuluyan ka na noon pa. Para hindi na tayo umabot pa sa ganito. Hayop ka.
Kaya nga humihingi na ng tawad sa'yo eh. Iniwan ko ng asawa at anak ko.
Kulang pa yan, Santi. Lumuha ka man ng bato, walang kapatawaran ang ginawa mo sa akin.
Minahal kita. Nagsakripisyo ako para sa'yo. Pinag-aral kita. Namatay ang inay nang hindi ako pinatawad. Nagdusa ako pero tinalikuran mo ako. Ikaw pa na inaasahan kong dadamay sa akin. Alam mo ba kung gaano kasakit yun, Santi? Halos mamatay ako sa sama ng loob. Sa kawalan ng pag-asa. Ngayon, ayaw ko man. Maraming buhay ang nasira ng dahil sa pag-iganti ko sa'yo. Kaya hanggang dito na lang ito, Santi. Damhin mo ang sakit ng ginawa mo sa akin. Hindi ako sasama sa'yo. Patawarin mo ako, Raul. Nadamay ka sa gulong to. Totoong ginamit ko ang daddy mo para makapaghiganti. Alam niya ang pagkatao ko, pero minahal niya ako. Minahal ko rin siya sa paraan na alam ko. Patawarin niyo ako.
Elaine!